Okay. Hello guys! Welcome back sa aking channel <laughs> and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay, so this video is just gonna be a basic video kasi I'm so tired of waiting. Okay, so um, kung mapapansin nyo and kung nakita nyo doon sa title and sa thumbnail, for today's video, mag-ano lang tayo, mag-upgrade. Okay, ang i-upgrade natin is itong wool scarf. Okay, kasi I'm so tired of waiting. Kung makikita nyo, meron ako ditong pub na I'm buying Castle Drop for thirty C each. Mababa siya kasi ang current... Oh, may nag-message. <laughs> Shout out kay M V P player. And so, sa shout out kay M V P player. Ayan. So, shout out sa'yo. Nasaan ka? Ayun si M V P player. So, current check natin yung um, ating uh, invite list. Okay, so we have four. Nga pala guys, kung um, nandito kayo kasi na-engganyo ko kayong maglaro ng VisionRO and hindi nyo pa nagagamit yung inyong referral, please gamitin nyo. Input my name. Yan yung I G N ko. Someone invited me here. Dito lang siya sa Prontera matatagpuan. Click nyo lang siya. Tapos someone invited me here. Type natin dito or type nyo C J Caveman double N. Ayan, tapos yun. So, isa kasi yun sa way para makabili ako dito. And ang tinatarget ko dito actually is this black dragon wing. Okay? So, yeah. Thanks po, idol. No, no problem. You're welcome, um, M V P player. So, I'm actually doing a video, pero yeah. So, ayun yung uh, gagawin natin for today is mag-upgrade lang tayo ng um, armor. Itong wool scarf kasi katulad ng sinabi ko, I'm so tired of waiting. Walang gustong magbenta ng castle drop ng thirty C kasi that's actually below the market value. Kasi market value ngayon dito sa ng castle drop dito sa VisionRO is um, are somewhere around forty to forty-five C. Meron nga nagbebenta fifty C each. Like, come on. That's too much. Oh, okay. I don't think it's too much. Siguro masyadong ano lang ako, nagtitipid. 'Di ba? Naghahanap ako baka may magbenta, 'di ba? Kasi meron tayo currently, I have three B. three B lang yung pera natin. Kasi meron tayo ditong one B. Asan na yun? ninety credits, about somewhere around three B, okay? And kaya ako mag-upgrade is kasi gusto ko siya ibenta kasi ang isang plus nine wool scarf is seven hundred fifty M. Actually, may nagbebenta dito at wholesale two five two eight. Ayan. May nagbebenta ng plus nine wool scarf ng seven hundred na nga lang eh. Okay, so it, it used to be seven hundred fifty or more. So yeah, ayun lang yung gagawin natin for today.
So, basic lang talaga. Meron ba akong Elunium? Oh my God. Oh, may I, I do have Elunium. Okay. So, eto lang yung fina-farm ko. Hindi ako makapag-farm masyado ng Zeny ngayon kasi unang-una wala na ako nung premium. Parang, honestly, nakaka-boring mag-farm ng um, gold. Pero, gagawin natin yan. Gagawin ko yan in the future. In the future. Kaso ngayon kasi is, hindi ko siya magawa. Kasi marami pa akong inaasikaso. Okay? Hindi ako, maka, hindi ako masyado makapag-addict. Basically. So, yeah. Um, kukunin ko na yung mga wool scarf dito and hopefully makapag ano tayo, makapag-upgrade ako ng more than one. Okay. So, real, realistically speaking, siguro mga dalawa. Okay, ilan ba to? Kailangan ko munang malaman kung ilan. Okay, so meron tayo dito eight, bali one, two, three, four, five, that's forty. eight times five is forty. forty-seven wool scarves. Okay, so we have forty-seven wool scarves. Hopefully, makapag at least three tayo. Hindi ko pa alam yung average. Di ba? Hindi ko pa alam. So, yeah, hopefully makapag plus eight, plus nine tayo ng at least tatlo. Okay? So, without any, any further ado, tara, <laughs> oh my God, please. Please, sana makapag plus nine tayo. Please. Kahit isa. At least one. Okay? Hindi, yung tatlo, it's siguro above average. Though wala pa nga talaga akong basis kung gaano, kung ilan yung uh, pwede nating magawa na or pwede nating ma-plus nine. Pero hopefully meron tayo at least one para naman hindi sayang yung effort and para maganda yung outcome ng video. <laughs> So without, yeah, ito na. So input number one. Oh, okay. Basag ang isa. Oh my God, teka lang. Yung iba, merong ginagawang seremonyas pagka nag, ano, nag-upgrade, like nag-ano sila. Okay? Teka lang. Yung nagba-buff-buff sila. Although wala naman tong, ano, wala siyang kinalaman. You know, boom. Tapos meron pang meltdown eh. Pero okay. Okay na yan. Wala naman <laughs> tulong yan eh. Okay. So please, hopefully makapag-upgrade tayo ng isa. Oh my God. Ang bala ko talaga is one hundred na wool scarves. Oh my God! We did it! Oh, it's a win! Oh my. Of course, itutuloy natin yan. Pero katulad ng sinasabi ko, ang bala ko talaga is mag-ipon ng one hundred na plus eight wool scarves para naman na sulit, no? And makita natin actually, kasi mas madaling mag-average pagka one hundred, no? Pero tignan natin. Tignan natin dito.
Please. Pero meron na tayong isa eh. Kaya ba natin gawin yung goal natin is tatlo? Okay? Kaya ba natin gawin yung tatlo na plus nine? Oh my God, okay. And isa pa palang dahilan kung bakit ko i-di... Oh my God! Ay, isa pa, isa pa, isa pa. <sighs> Nanginginig ako, okay. I'm actually shaking. My hands are actually shaking. <sighs> Natitense ako, baka atakihin ako bigla sa puso dito. Okay, chill. Okay, so balik tayo sa sinasabi ko kanina is kaya gusto ko nang i-dispose to. Hindi naman dispose, pero kaya gusto ko nang gawin to is kasi gusto ko nang mag-farm ng Naga Scale Armor and Naga Scale Shield or Naga Shield. Okay, kasi yon mas mahal yon ibenta compared dito sa wool scarf. Napa Bro, it's a win. It's a win. Tatlo. Oh, yeah, it's a win. Don't even. Don't even. Okay. So, yun, um, mas mahal kasi yung Naga Scale Armor na plus nine. Tsaka shield, Naga Shield pag binenta. Okay, hindi ko pa alam pero I think, no, more than or at least one B, no, yung uh, bentahan ng Naga Scale Armor na plus nine. I think lang na, oh my God. We have four. Okay, I think, no? At least one B kasi bakit hindi, 'di ba? Plus nine Naga, Naga Scale Armor yon. Unang-una, hindi ka pwede mag-warp doon. Well, madali lang naman pumunta doon pero hindi ka pwede mag-warp. So, kailangan mo mag-invest pa sa Flywing, which I don't really mind. Okay? Pero, yeah. Bro, we got, we, meron tayong ano, apat to. So, magkano na to? Kung bebenta natin to ng mabilisan, seven hundred M or six fifty. Siguro kung seven hundred M, that's seven, fourteen, twenty-one, twenty. That's two point eight B. Oh my, yes, sir. Yes, please. And also, pwede ko rin kasi itong gamitin or ilagay sa iba kong mga characters. Okay, iba kong um, characters, yeah. Kaya maganda rin. So, magtatabi ako ng isa para magamit. Or, I don't know, baka ibenta ko muna lahat kasi kailangan ko ng Zeny ngayon. Okay, isa, isa rin ito sa magandang um, source of income ng Zeny sa kahit anong servers. Okay, sa kahit literal kahit anong server, mag-farm ka ng mga equipment, i-upgrade mo, ibenta mo. Another one! Meron na tayong five. Back to back. Back to back. Yes! Back to back! Trip it. Trip it. Kaya ba mag-trip it? Kaya ba mag-trip it? Ah, oh, kala ko trip it na eh. Grand Slam <laughs> na basketball ah. Okay, so ilan na to? two, four, six, anim.
Okay, nagdadalawang isip ako kung i- i-upgrade ko ba yung iba kong plus nine to plus ten. Kasi ang plus ten ata is one B, one point five B ang plus ten na wool scarf. Um, di ko lang sure, ha? I'm not sure. Hindi ako updated sa market value ng plus ten na tidal set. Tidal set kasi to, tidal shoes and wool scarf. Hindi ako uh, updated dyan. Kaya hindi ko alam kung magkano yung plus ten. Siyempre alamin pa natin. So, bali ang gagawin ko naman next time is mag-iipon ako. Oh my God, mag-iipon ako ng plus nine! Wow! seven. So, yeah, mag-iipon ako ng maraming maraming plus nine tapos magbabasag tayo, gagawin natin plus ten. Okay? <clears throat> Excuse me. Akala ko hindi nagre-record. Oh my God. Okay, hindi rin tayo nakamute. Okay. Oh! Oh! Walo na. Okay. <clears throat> Excuse me. May nakabara sa lalamunan ko. Back to back ulit. Okay. Wishful thinking. Okay, so, yeah. So, agad ibebenta ko to. Kasi I think mabebenta to. Well, hopefully mabenta siya agad. Because if not, then I'm gonna be so sad. Matagal kong ano, matagal, oh, yes, yes. Back to back, no. Matagal tong nakatenga sa ano ko, storage, no, yung mga plus eight na yan. Makita nyo naman dun sa mga previous videos ko pa, di ba? Meron na akong plus eight, ngayon ko lang binasag. O ngayon lang ako nag-upgrade. Okay. Oh, yes. Hell yeah. So, we got sampu. <clears throat> Excuse me. So, nakalimutan ko kung paano kunin yung average eh. Paano ba kunin yung average? Like yung ilang percent chance. I don't know. Kung meron sa inyong um, kaya, ay, kaya ko siyang gawin pero it will take some time kung gagawin ko. Or yeah, so ikakat ko na lang. Titignan ko muna kung ilan yung average. Okay, so I will be back. Hello. Uy, nakalimutan magsalita. <laughs> So, um, nakuha ko na, na, na naalala ko na yung formula. So, bali ang for, ang percentage is, to be exact, is twenty-one point two seven percent, no? From forty-seven, no? forty-seven na wool scarves, tapos sampu yung nakuha natin. So that's merong twenty-one point two seven percent chance, no, na ah, ah, alam mo, hindi ko ano eh. Like, ilan yun? About Ano ba pinaglalaban ko dito? Di ko, <laughs> di ko alam. Pero nagkaroon tayo ng twenty-one point two seven percent, no? Yung nakuha natin out of forty-seven wool scarves, nakakuha tayo ng ten. So that's twenty-one point two seven percent. So bali, kung kukunin natin yung equation na yan, lahat-lahat na yan, kung hindi ako nagkakamali sa formula ko ah, kasi ang form, ang ginawa kong formula is ten wool scarves yung nakuha natin divided by forty-seven, which is yung total natin, equals, oops, equal, naka-open kasi yung calculator ko ngayon, no? Equals, tapos multiply natin siya by one hundred percent. <coughs> So, ang lumabas is twenty-one point two seven six five nine five and so on and so forth. So, that's actually twenty-one point two eight kung i-round off natin. So, balik kung kukunin natin yung same method sa one hundred, for example, meron tayo one hundred na wool scarves na plus eight, tas gagawin natin plus nine, ang makukuha natin is somewhere around twenty-one wool scarves, no? twenty percent? Not, I, not bad, no? Not bad. So, kung tama lang yung formula ko, also nga pala guys, umuulan. Hindi ko lang alam kung naririnig nyo, no? Pero yeah, uh, ayan, may chinat lang, chinat ko lang yung aking kapatid. Anyway, so guys, yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. twenty-one percent, no? So balik kung meron kayong plus eight, no, na wool scarf, tas ipa plus nine nyo, you have about twenty-one percent. Tama ba yung ano ko? Yung pinaglalaban ko? Hindi ko alam. <laughs> Hindi, hindi, hindi ko na alam kung anong ginagawa ko dito. Pero yeah, uh, I'm happy. Plus, ooh, let's do plus ten. Let's spice things up. Oh my God. So this is get up. Nagiging greedy na ako din ng mga panlagay na to. So, tatlo lang. Tatlong wool scarf lang ang gagamitin natin para mag-upgrade. Ba't may tumutunog ka na tumunog yan? Anyway, so bali, okay, tatlo lang. Plus ten. God. Nanghihinayang ko kasi seven hundred M din to. Oh my God. Tanggal yung isa. Okay. I mean, andyan na yan eh. Okay. Oh, oh my, hindi ako maka, hindi ako maka, oh my God. Hindi ako makasigaw, hindi ako makasigaw. Although gabi na, hindi umuulan, wala namang lalapit sa akin, pero syempre, tulog na rin kasi si Ricky yung kasama ko dito. Ayoko sumigaw, pero oh my God! What are the odds? Oh my God. Okay, last one. Kasi, di ba sabi ko naman, oh my God, okay. Sabi ko naman tatlo, di ba? So, ito na yung pangatlo natin. Can we get back to back? Okay, last one. This, last na talaga to, then hindi na. Okay, okay. Oh. Bro, my fucking God. Okay, okay. <sighs> Okay, so pwede ko ibenta yung plus nine. Okay, so let's be real here. Gagamitin ko ba wool scarf? Of course. Kasi wala naman, wala naman ako ibang gagamitin eh. Wala pa naman ako Valkyrie Mantu. Oh. Dalawang plus ten. Yeah. We'll do it. Okay. So, bali magtitira ako ng mga about tatlo. Tatlo na plus nine. Oh my God. Okay. Pagka nababasag kasi, para ako nasasaktan, pare. Pare, seven hundred M yun, pare. Mm. <coughs> Excuse me. Oh my God, tatlong plus ten wool scarf. I'm rich. Tatlong plus ten, tapos tatlong plus na I'm freaking rich. Makikita nyo na ako dyan, hindi na buying, ano, hindi na buying, uh, castle drop. Makikita nyo na ako dyan, selling plus nine plus ten wool scarf. Mga ten B each. Joke lang. <laughs> Oh, yes. Yes, please. Oh, so worth it, bro. So freaking worth it. Anyway, so yeah, let's do a pub here. Selling plus nine plus ten wool scarf. No, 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 no. Wag yan. Ang um, gamitan is at market selling plus nine plus ten wool scarf equals offer. Tapos, um, leave offer. No offer, no reply. Yabang! <laughs> Oh, hell yeah! Plus ten yan, pare. Plus ten yan, oh. Ina, nakaka-excite ang hayop. Okay, so not gonna lie, the past few days medyo na naumay ako kasi nga walang ano, hindi ako makapag-farm ng maayos kasi wala masyadong time, and also wala akong mabilhan ng um, castle drop. Ngayon, pagka nabento ko yung plus ten na yan, ayun no, plus nine, no. Tignan mo yung gamit niyang shoes, 'di ba? Plus seven lang kasi mabili talaga. Okay. Anyway, so yeah, wala akong mabilhan ng castle drop. Hindi ko may, maituloy yung um, na-break ko nga yung seal. Hindi, wala man akong pangkuha ng castle drop. And also, yung token kasi is, hindi ako makagawa ng token kasi nga wala akong masyadong time. I- marami akong inaasikaso ngayon. Okay. So anyway guys, that is it for the video. Grabe!
This is one of my favorite videos. Yeah, hands down. Isa sa mga paborito kong video na ginawa dito sa VisionRO. Plus ten wool scarf pare. Oh my God, hindi ko ma-imagine yung mararamdaman ko pagka plus ten Naga Scale Armor. And that will be sa next time na yun. Pero yeah, definitely magfa-farm na ako nun soon. Okay, so yeah, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please do hit the like button. And kung hindi nyo naman nagustuhan, bakit naman hindi nyo magugustuhan? Bro, please. Plus ten na wool scarf. Yeah. <laughs> Pero kung hindi nyo nagustuhan niya, dislike. You can do whatever you want. Okay? And also subscribe kayo dito sa channel para sa napakarami pang videos. Nga pala, comment down on the comment section. Da- comment kayo sa comment section down below. Uh, let me know kung, uh, kung gusto nyo ba ng wool scarf and I will sell it to you. <laughs> Yeah. So yeah, subscribe kayo sa channel guys kasi napakarami pang tech. Tech? Tech, no? Nakuha ko na yung outro ko sa ano ko dati ah, sa channel ko. Anyway, so yeah, subscribe kayo para sa napakarami pang gaming videos coming out very very soon and hopefully iba pang games in the future. Well, not hopefully, but definitely more games in the future. Okay? So yeah, maraming maraming salamat sa inyo guys. Once again, my name is C J and I will see you all whoa, in my next video. Thank you, thank you so much sa panonood. Grabe. Plus ten wool scarf. Oh my God. Yes.